Yo, what's up, Idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Uy, marunong. Gawin niya. Ah, magpapainit. <laughs>
Cho bát phở bò anh ơi.
Sa order lang niya. Mukhang sumobra naman.
Phở bò mà anh ơi. Hiểu tiếng người không anh?
Kakain ka pa kaya? At o-order ka pa kaya dyan?
Để em về tắm đã rồi quay lại.
Pag ganyan. <laughs> Order ka lang, masasaktan ka ba? Dakog motor pero gamay og mga box. Ay lala. Ha? At ang asong to.
Wow naman!
<laughs>
Wow! Wow!
Ay, marunong din.
Eliang, mananaw tagsini.
Unya, dili ka manghilabot.
Dili oy.
Dili ka manghalok.
Dili lagi.
Dili ka manghikap.
More pa, dili lagi.
Ay, di na lang ta mananaw, oy.
Lahat ng yun, yun palang gusto ni ate. Na dapat mangyari. <laughs> Ah, talaga naman eh. Oh. Pati mga isda ngayon, natuturuan na rin. Aba, parang mga fashion model lang.
Sana all.
Ini parah ini.
<laughs> Pultang. Napakalaki naman ang tangki niyan. <laughs> Nagkasya siguro 20 na litro dyan. <laughs> Baka long ride si Idol. The correct way to watch horror movie. Pag natakot, lipat sa Baby Shark. <clears throat> Ano yan? Kakaiba itsura ng palakang to. <laughs> Nakakatakot. Ah, dakmain mo na. Tagal naman. <laughs> Ayaw man pala. Ba, lupit nito ah. Ang galing.
Niya ko itang haga Goliath. Yadto ko sa Manila sakay kog barko.
Ah.
May da akong lima ka buok manok. Pag-abot ko sa Manila, milupad ang tulok buok manok. Nawa nas barko. Pila na lang ka buok manok ang habilin?
Duha na lang.
Ha, hindi duha. Dalawa na. Nandito na ko sa Manila eh.
Kasi Tagalog na. <laughs> Ayos ah. Aba.
Oh no.
Aba, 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 aba.
Aba, galing naman ni ate. <laughs>
괜찮아.
Pag sa totoong buhay siguro nakakatakot mag-drive eh. Nakalagot na. Iba lang sinakyan niya. Pareho kasi ng motor eh. Ba't ka pa kasi umabante?
Bantay mi nga, basig makurintihan ka diha.
Wow. Si Mingming pa pinalagay eh.
Ay laglugsaw, di kay musika. Dahil ipuli na to rin usang kuan.
Oo.
Pipat lagi to. Musika ra di ay. Usbi ko no.
Ah, bapundir na.
Oh, na siga man di ay biliban ko
<laughs> Umilaw. Pwede pa pala. Lupit ni Mingming ah.
mangkang.
Nahingi.
Nani?
Nako. Mukhang maasim. Ah, hindi pala. Nahingi din yung isa. Maasim pala talaga.
Hiduplah engkau denganku.
Kunwari-kunwari lang.
<laughs> Tinggalkanlah.
<laughs> Okay lang yun kaya. Kami na nakakita. Sinawsaw tapos. Pero yung sinawsaw banda, hindi naman yun ang kinain. <laughs> Isa rin to eh. Ha? Kaya para sa ngipin yan. <laughs> Abay.
Ikaw tawhana ka no? Naglagot ko nimo.
Ha? Nga naman, ma'am.
May baligya kini muskitero nga matod mo dili makasud ang lamok.
Ah.
Misad na lagi lamok.
Oh, kasod mo kayo na ng tao nga, dako kayo, ang lamok na mga labiyang gamaya.
Ayo.
Ay,
Ah, pilosopo. Oo nga naman ala. <laughs>
Ano?
Board ata ang kalabaw na to ah. Pinaglaruan ba naman yung lalaking gulong? Ba? Tapos, nanikman niya. <laughs> Siya pa nagpunas ng mga... Ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Grabe ka naman ate. Ah. Guy. Ah, kumusta? <laughs> Masakit. Ay, lala. Ah. Aba, nag-vlog pa? Habang nakamotor. Ha?
Ano yun? Hindi na naman ata kinain yun eh. Ha, dinilpat-dilpatan na lang.
Ginagawa mo.
Loko-loko din ito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ha? Ha? Ano boy? Kumusta boy? Masarap? Masarap daw.
Ginagawa mo.
Hindi totoo yan.
<laughs> Ay, nala. Ah. Ayan na, kinain niya na talaga. Ibinalik pa. Tarantado. <laughs> Walang kamalay-malay din isa eh. Hindi, okay na yan. Mag-drive ka na lang.
Miming, palihog ayo sa gyud pag-uyab-uyab ha.
Ay, nala.
Balaan ko lang gyud nag-uyab-uyab ka, kumuton gyud ko na baba nimo ha.
Uy, bait naman.
Nagsabot na gyud tadaan, ayaw gyud uyab-uyab ha.
Huwag daw muna magjowa.
Kay nagsabot naman ta, palangga na ako na bunso na ako ha, wala man uyab. Pero base na pugos ka lang bunso, pero lablab man na bunso ha, dili masad.
Uy.
Ikaw, kay kamagulangan man ka, dapat magbudilaw kasi mong manghod, di ka maguyab-uyab ha. Unsa ra nang uyab-uyab ko makahuman kag eskwela.
Sumasagot. Ay, nala.
Ayaw sa!
At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marlon Bactol, Idol Rayson Jess, maraming salamat po at shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At kay Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Serrano, Idol Nina Ibdani, maraming salamat po sa panonood. Idol Chumonay, maraming salamat. At kay Idol Jean Campanilla, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.